Yan, dito po tayo sa pwesto ni Ate Luz. At meron tayong kagulay na nagdala ng gulay. Sir, anong pangalan niyo, sir? Ah? Ah? Hunyo. Ah, taga saan po kayo? Oh, ay, kalayo pa, ano? Anong ba ang gulay niyo, sir? Ah, Taiwan Sea. Medyo may angat ng konti yung Taiwan natin. Pero minsan pag tumawad yung kasi mamimili, nag-iiba yung presyo, ano? Basta wag lang kayo magsawa magdala, ano? Okay, salamat, sir. Okay. Alamin po natin yung asking price ng sitaw na Bulacan ni Ate Luz, ano?
73.
Ate Luz, magkano nga yung asking ng ano, Bulacan White? Kaganda, oh.
Halika, yun na rin.
Kaganda. Ah, magkano asking ng Bulacan White natin?
Yan rin, tawad eh, 5-5. Eh, mahina kasi.
5. Oh, oh.
Binigay ko na.
Oh, yan.
Mahina.
Pero mababa yung presyo ngayon, ano? Mamahina, kaya 5.5. Ay, yung...
Pero nagtuturingan ng 70 yung bago.
Oh, yan.
Yan po, 100 na lang.
Ito, itong okra.
Ako, mababa ngayon.
Magkano? Asking.
Pinakamahal na, 15.
Oh, 15, isang kilo, 150 per benta. Pero asking price pa yun, ha? Eh, yung ating bonito po.
50 benta.
Oh, 50 po, 500 per bundle. Yung patolang palikpik.
Patola 15, pipino 10, upo 15.
Ayan, yung patola po natin, 150 per bundle. Pipino, 100 per bundle. Yung upo, 15 din, 150 per bundle. Kagaganda ng ano, pipino mo, saan galing pipino mo?
Yan, Bongabong yan eh.
Eh, magkano na asking price natin ng ano ngayon, ng Taiwan?
Eh, yung ganyang itsura, 100.
Ayun, Taiwan.
Pero yung Taiwan,
Asking, 150 yan. Asking price lang po yun. Salamat, Ate Luz. Ay, siling panigang natin na maganda.
yung maganda, baka kaya yung 120.
120 yung panigang. Yan, medyo angat yung presyo ng ano. Salamat. Dito po tayo sa hinahangaan kong sakadora. Ang idol natin, napakaganda po kasi. Ayan, oh, si Madam Rosel. Yan, napakaganda ni Madam Rosel. Medyo may kausap yung ano natin dito. Tanong natin sa kasama niya kung magkano yung asking price ng ampalaya. Ay, Madam Dina Bonnevie, ano itong ampalaya na yan? Mistisa? Magkano yung asking price lang natin? Oh, 65 asking price ha. 650 per bundle. Sa pipinong bakla natin, magkano? 200 sa ating pipinong bakla. Yan, yung pipinong puti, 100. Yan, napakadaming gulay ng aking idol. Ayan, o.
Madam Miss Dina Bonnevie, salamat po. Idol, salamat. Ganda na, Idol. Ere, ito pala yung nagdadala ng ampalaya kay Idol. Boss, good morning. Kayo ba nagdadala ng ampalaya ni Madam Rosel? Taga saan po kayo, sir? Oh, Talavera. Kagaganda naman ng talab ng ano niyo, sir, ng ampalaya. Ano, sir, ang pangalan niyo po? Jeffrey. Medyo bukod sa ampalaya po, ano pa pong gulay ang dala natin? Okra, yan. Mukhang yayaman kayo, sir, ah. Meron ako hinagap na yayaman kayo. Sir, yung ina-update po natin, tandaan niyo lang po, asking price lang po yun, ha. Kasi sa umaga, mataas yung asking price natin. Pero pag maraming dumadating ng gulay, bumababa po yun, lalo na po sa tanghali. Kaya wag po tayong mananana, ayun na yung talagang presyo, ano? Bababa po yun. Ano? Pero kung walang gulay, kung singit lang, mataas, ano? Sir, wag kayong madadala sa pagdadala ng gulay. Pagbigyan niyo pa.
Shout out sa mga taga Talavera.
Ayan, shout out po sa mga taga Talavera. Ayan. Thank you, sir. Salamat. Salamat, Madam Idol Rosel. Salamat, nakausap ko na. Anong dala mong gulay ngayon? Ampalaya. Sitaw. Ayan, okay. Madami, tinanong ko lang, di ko papadali pag di sinabi sa akin yung ano eh. <laughs> Ito, mayaman na itong kaibigan ko to. Ay. Ayan, andito po ulit tayo kay Madam Aya. Madam Aya, ano yung ano mais natin? Dilaw, puti?
Wala na ba yun? Ang dilaw po, 45.
Oo.
Asking, yung big.
Oo.
Yun naman medium, 30.
Ito yung dilaw, big, 45, 450.
Big.
Ito, 40, itong medium, 30.
30, 30.
Eh, yung puti?
Wala kami puti.
Oh, wala na naman puti, ano. Walang puti po ngayon, kaya medyo malungkot si Ate Aya. Salamat! Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is October 6, araw po ng linggo. A blessed Sunday po sa ating lahat. Isang araw na naman ng pagtatanong ng mga asking price o yung turing ng mga presyo na tulad ng nakikita niyo po sa ating video dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong mag-upload, mag-update ng mga asking price o yung turing na presyo. Tandaan nyo asking price o turing na presyo ang ating itatanong. Hindi pa po yung final prices. Sa mga po nag-aalala dyan, baka akala nila ayun na po yung final prices. Hindi pa po. Asking price pa yung tinatanong natin. Maari pong bumaba yan. Dahil nga po pag tumawad yung mga mamimili. Yan ah. Ang atin lang pong role dito, no, itatanong lang po natin yung mga asking price. Wala po tayong alam sa usapan ng sakadora o ng farmers kung magkano ang kanilang likidahan. Basta po ako sa ating asking price lamang. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke, kasangga ng mga farmer, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Salamat po. Dito po, tignan natin tong kamatis, kagaganda. Idol. Sir, anong variety ng kamatis natin?
Ano yan, yung diamante.
Diamante. Magkano po yung asking price ngayon?
38.
Yan, natandaan niyo po, asking price 38. Maaari pa po magbago yan, ha? Eh, yung sitaw natin, sir.
Ano po yan, Necro Star.
Ano?
60.
Ano to? Negro sa 60. Ang baba ng ano ngayon na sitaw, ano? Yan, ito yung masipag na. Ito yung idol ko, ano, basta, ano, ito yung ano, dedicated and good boy husband. Yan. Good morning, madam. Di ba, madam, dami sinabi ko? Ayun, yun sana. <laughs> Salamat. At siyempre, dito tayo sa kamote. Magkano na yung kamote natin? Taiwan si Madam Maymay.
45 po.
Oh, 45 yung big, eh yung medium.
Medium po, 30.
Oh, 30, bali 300 dahil 10 kilo. Sa small, 150 ang isang bundle na yon, bali 15 per kilo. Eh yung sampalok natin, 200.
Palok po, 250.
Ayaw nang tumaas yung ano natin, no, sampalok, no? No. Okay, yan, oh. Lahat ng sakadora, sabi ko sa inyo, magaganda dito. Salamat. Ere, sa kaibigan pare kong John John, merong ano, palikpik. Pare, Pare, magkano yung ano natin ngayon? Yung
Hindi, parehas lang din tayo. Parehas lang din tayo.
may kamaritesan pa.
Ah, kinuha mo ba sa 35?
Pare, magkano yung palikpik natin ngayon, patola? Asking lang.
Alin?
Patola.
Eh ano, 10, 12.
Asking 10, napakamura, 10 doon. Ano ba to, negro o ano?
May negro, merong... Uy, sobra pare. Happy birthday, happy birthday, pare.
Oh, magkano to negro natin?
Pare, pare, pare. Ay, iinom ba tayo, pare?
Oh, magkano muna to?
Ha? Ha? 55, 50.
55. Anong variety ng talong natin?
Eh, mucho pare yan.
Magkano yung mucho?
Mucho pare, 800 yung 1, 1,000 yung maganda.
Oh, 1,000 yung maganda, 800.
Maganda pare, ano?
Oh. Eh, yung sigarilyas.
Sigarilyas, 120, maganda.
120, maganda. Yung papaya.
Paya, 70, 60.
60. Ayun, may siling panigang na maganda.
20 lang, oh, kailangan.
Tanong natin, no?
Wala lahat ko to.
Okay.
Ito tatlong bundle.
Madam Lilibet, magkano yung ano natin? Sili. 1,000. Oh, salamat. Ayun, okra mo.
Okra po, 20 po ang hinihingi.
20. 200 per bundle. Kagaganda nyo. Yung patola natin.
No, Marinela. Sige. Eh, 15 po.
15. Sa pipinong bakla.
22, 23, hindi ko pare-pare.
20. Ayun, may nakita pa ako magandang talong dito kay ate ano, baby. Alamin natin, anong variety ng talong ito? Ayan o, kaganda ng talong oh. Ate, ate baby, anong variety ng talong mo?
Mucho.
Magkano ngayon mucho? Asking.
1, 2 asking.
Oh, 1-2 ang asking ng talong. Sa siling panigang.
Ito yung maganda nating ampalaya, yung mag-green.
Sa panigang mo.
1, 3 ang asking ko.
1-3. Sa okra.
Okra, 25 asking.
Napakamura. Salamat ang aking ate baby. Walang kakupas-kupas. Yan. Ay, yung upo natin, ate baby.
Upo, hindi maganda yan.
Magkano?
80 lang.
80 lang, oh. Tingnan mo yung mga kagulay ni ate baby. Kagaganda rin, oh. Kasi sexy pa. Ayan. <laughs> Ba't tumawa ka naman eh? Hindi ko naman kinukunan niya. Dito kay ating Madam Rosa, may nakita kong talong na domino. Magkano yung domino natin ng talong na bilog? Asking. 1,000, isang bundle. O, 100. Ay, ang ganda. O, asking ito nga, ang ganda naman, oh. Sultan, asking magkano? 1,1 kaganda na, pang mall eh, no? Kaganda. Ay, ang kaman bang kamote ito? Magkano yung Taiwan sina, ganun? 45. Yeah. Salamat. Ayun, oh, si Ate Ana nagbubuhat. Lumalaki yung muscle ni Ate Ana. Ate Ana, magkano na yung saluyot natin? Asking lang.
Alin yung muscle?
Oo.
Oh, 12, 13 pa rin, ganun pa rin.
Sa akin, 10 lang.
Oh, <laughs> talbos ng kamote, Ate Hana. Sinusulot ka pa ni Boss Marco, yung kamote. 8. Boss Marco, meron ba tayong puti ngayon?
Meron.
Magkano yung puti?
Okra,
Oh, 28 yung puti natin. Dito kay Boss Marco yan. Yan. Wala.
Kami niya, magalit sa atin na.
Okay. Salamat, Madam Rosa.
Ayaw na nila okra.
Sweet, magkano yung papaya? Hindi na eh, ayaw nang umangat, ano?
5 piso po.
Pamigay na lang.
Malapit na yung Pasko. Aangat tayo pang-atsara.
Oh, ay angat pa sa Pasko, pang-atsara daw. Salamat. Pero,
Napakasaya ko yung mga anak ko na naiwan.
Madam, magkano yung kalamansi natin ngayon? Good na good.
Good na good po, 400.
400. Gaganda. Ayaw na tumaas, no? Ayaw na tumaas. Ay, yung sigarilyas natin.
130.
130. Salamat, madam. Ganda ni madam. Sexy na, maputi pa. Yan. Boss, magkano na yung Suprema? Tumaas na ba? O ganun pa rin? Ay, ayaw na tumaas. Magkano pa? Tingnan na yun. Ayaw, ang tagal na. Alos 3 buwan na nung naka-stock sa 12-13. Kawawa na may mga kaibigan natin farmers, pati yung sakador. Ayan o. Kagaganda pa naman din ng Suprema. Salamat, boss. Ito tayo kay madam. Good morning, madam. Madam, magkano na po yung Sophia natin? Yung medyo naman umangat. <laughs> Dati 10 lang yun, 13 na. Kasi ilang buwan naman nang hindi umangat, no? Tagal na. Eh, yung puso natin mapagmahal. 180 sa atin pong ano, gabing galyang na puti. Sa pula po.
50 rin.
Okay. Eh, sa sampalok po.
Sampalok, 250.
Pa, 250. Maraming salamat po, madam. Dito tayo sa ating luya kay Boss Tonton. Ton, magkano na yung magandang luya? Pinakamaganda.
Sir, yung ganito.
Yan.
1.6.
Binuhat pa nila. <laughs> 160 yan na. Yung pinakamura.
Yan mura.
Yung di basa yung, ano, yung tuyo, yung magulang. Yan, magkano yan? Oh.
Sir, 1.3.
1.3. Eh, yung mura natin.
60.
Oh, 60. 600 per month. Salamat, Boss Ton.
Eh pa, tulungan nyo nga po ako mag, ano, gumawa ng page.
Ayun, <laughs> nagpapatulong gumawa ng page. Ay, dito siyempre tayo kay Ate Agnes ko. Si Ate Agnes, yung pwesto niya, baka di niya nakikita. Exit 1, 2, 3, pangatlo. Ate Agnes, good morning. Magkano ngayon ito imported nating malaking puti?
120 ho.
420? O, 420. Sa sibuyas nating malalaking katulad nito?
500.
500. Eh, yung medium natin.
550.
Ayan. Mura pa rin na, hindi na tumataas na. Eh, yung medium natin na imported.
Ah, small ho yan.
Ay, small, magkano?
500.
500. Sa kanso po nating bawang.
Ere po.
Oh.
Ah, dyan.
580.
Ilang kilo po yan? 586? Oh. Eh dito.
Ganun din.
Okay. Salamat, madam. Maganda yata si Madam Agnes. Medyo blooming ka ngayon. <laughs> Salamat. Ito may nakita ako nagbibilang ng pechay. Boss, magkano yung pechay natin? May asking price lang.
25 po.
Mura na, bumaba. Ang laking binaba. Yung mustasa.
35. 35 lang.
Ayun ang mustasa. Saan galing mga pechay ng mustasa natin?
Laur po, Laur.
O, mga Tagalaor, ito yung magaganda niyong pechay, pati mustasa.
35 po, 35.
Ayan, o. Yan po, na-update natin pechay, mustasa. Ang wala makita, dahon ng sili. Maghanap tayo ng dahon sili. Ano? Ayun, may dahon. Magkano yung dahon ng sili natin?
Dami yung sili, kaibigan.
Magkano po yung dahon ng sili? 80, yan. Yan, meron na tayong talbos ng dahon sili. 80. Yan, dito tayo kay Ate Bioli. Ate Bioli, magkano yung Taiwan natin ngayon asking price?
Asking price po, 1.5.
1.5, asking lang po yun. Eh, yung pipinong puti. 15. Ito yung madiskarte natin sa Kadora. <laughs> Eh, yung kamoting baging nito. Okay, kasi malilit. Yung malaki.
Malaki po,
Yan, yan, yan. Yan. Walang kakupas-kupas ang aking Ate Bioli. Salamat. Ayun, okay.
Barangay Bagting.
Barangay Bagting ng Palayan City. Ah, Gabaldon. Yabang Gabaldon, Nueva Ecija. Salamat. Kaya may nakita kong Sophia. Ate Mayan, magkano natin?
Tanong natin, 80.
Sophia.
Sophia pa, 13. Kuya Ray.
Kaya Ray, dakumos. Eh ano, Sophia.
Ah, nasa na yung Sophia?
Oh, inahanap na Kuya Ray, medyo umangat na yung Sophia natin ha. Eh yung talong natin, magkano yan?
Eto pa, hindi naman kagandahan, 80.
Ano yan, Propelica?
Ah, parang gano'n na nga po yata yan.
Oh, 80, yan.
Nakuha na yan.
Salamat, Ate Mayan.
Wala na Nanay Salome.
Yan, na-traffic tayo. Ito yung upo ng aking Tokayo Dante. Ang dami upo. Tokayo, magkano asking price ng upo natin? Ang dami, gaganda. Sa kamura <laughs> naman. Eh, yung talong na domino. 60, yan. Medyo mura ang ating mga ibang gulay.
Pero, di ko sana dadaanan, kaya lang nakita kong nagtatawanan eh. Mukhang may maganda <laughs> Chismosa din po kasi ako. Eh, tanong na, anong message ate, ano, Ate Juliet? Ha?
Puti.
Oh, magkano yung puti?
Natuloy po yan, 4-5.
450 isang bundle. Etong bakla,
Nako, ngayon po ay 22, 20 na lang.
20 na lang. Maganda ba itong mais na ito? Ano?
Ay, maganda.
Joke.
Nasa may bag pa ya, oh.
Pero pareha kayo ng mga... May tugtog ba kayong tatlo?
Eh, ewan ko nga.
Sino ba yung vocalist sa inyo?
Pero sa Dumalo.
Ayan.
Makanta rin eh.
Ayan. Kayo yung chuwari, chuwari wag, mga ganyan. Oh, chuwari, chuwari, ganun, ano.
Saka si Beshe ko yun.
Ayan, oh. <laughs> Pero maganda ba yung boses ng ating ano?
Ay, maganda yung boses
Hindi ako naniniwala. <laughs> Sample nga.
Sampulan mo nga, Timalo.
<laughs> Maganda daw ang boses ni ano.
Kumakanta sa banda yan eh.
Banda. Banda rito saka banda doon, di ba? Ayan. Okay, salamat. Ay, yung sumisigaw yung ano, best friend mo.
Ayan, kumakanta rin niya.
Ito talaga to, kumakanta yan eh. May kausap eh. Yan. Sir, magkano yan sa luyot natin asking price? Sampo yan, oh. Kagandang lalaki pa ng tindero ng saluyot dito. Salamat. Kuya mo, magkano yung lagay mo na kalamansi? Uy, ang bango naman yung niluluto ni madam mo.
Ha?
Ay, galunggong pala, kabango.
Si Otan, yung buso na yung lalaki, si Inyo, si Jay, yun namimili.
Kasarap po, sarap. Si Ate Tita. Yan. Ito may nakita. Ay, patolang kinis.
350 na pare yan.
Magkano patolang kinis natin?
20 po.
Oh, 20. Bukas ay interviewin ko kayo. Yan.
Sige po.
Okay, salamat. Pumapayat ka na.
Ay, tumataba nga po.
Payat.
Bawi! Iyo, lumpia para Bawi!
Sumisigaw siya ng wawi. Yan po, tandaan niyo po, asking price na yung tinatanong ko. Hindi pa po yan final prices. Sa nagtatanong po sa akin yung sa likidan, wala po tayong alam doon. Basta ang alam ko lang po, asking price. Nasa inyo na po ng sakadora nyo kung magkano yung pinapasa nyo. At saka maganda po sana talaga kung kayo mismo yung kausap ng sakadora. Ah. Ito, ang daming ano, mustasa. Ay, magkano yung isang bundle ng mustasa asking? 450. Ayan, 450. Salamat. Eh, talbos ng sili. Magkano yung talbos ng sili natin?
70 po.
70. Maganda pa yung tindera. Ay, itong ano, itong santol. 230. Pang ano yun, no? Pang panuka, no? Pwede rin sa naglilihi. <laughs> Ay, kabarangay. Hindi dito yung kabarangay. Pagod ka yata, napagod ka. Nasaan si Brad ko? Sa bahay lang, okay. Salamat.
Yan po, medyo nagdadating na. Ang time check po natin ngayon, nasa alas 11 na po tayo. Kaya lang hindi ko makita yung oras. Ito, ano to, bayabas ba ito? Ayan, ako. Mga kapatid, muntik na. Madam, magkano yung kilo natin ng bayabas? Ito?
30, 25, 20.
30, 25. Mura ang bayabas natin ngayon. Salamat, bumaba, ano? Ano pa ba ang hindi natin na ano, na-upload? Pabalik tayo sa dulo, yung sa Gulay Bagyo, tatanungin natin. Ang daming gulay. Boss, saan galing mga gulay natin? Ako, hindi ako narinig. Boss, saan galing mga gulay natin? Ang dami niyan. Oh, kagaganda ng gulay ng Talavera. Ang dami, oh. Ang dami, punong-puno kanina, no? Salamat.
Shoutout sa masay ko dyan sa Balacat.
Ayun, sa talaga. Ayun. Ang daming gulay, punong-puno. Kasi Hela, pinakilala sa akin tatay. Ay, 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 sir, kapogi pala. Lalo na siguro ito nung binata to, maraming nadali to.
Ay, maraming chicks ang tatay ko.
Oh.
Hindi mabibilang.
Makasalanan to ng binata. <laughs> Kasi pag pogi, di ba, hindi naman ano kasi nilalapitan, ano. Eh, at saka natutuksok siyempre, eh, kung maganda lalaki pa, ano.
Eh, kasi lumalapit sila, di siyempre.
Okay.
Eh, magandang lalaki ang tatay ko.
Salamat, sir. Medyo may pareho lang kami, sabi mo naman 'yon.
<laughs> Pares kayo ni tatay.
Ayun. Ito, alamin natin yung presyo ng Boss, magkano, Boss Jay, magkano na yung ano natin, repolyo?
400 po.
400. Dito sa ating Pechay Bagyo, magkano?
Peche Baguio po, 70 kilo.
70. Sa sayote,
Sayote,
33. Sa ating patatas.
patatas, meron po tayo 45, meron 40.
Eh, yung carrots natin ngayon.
Wala po ko idea boss, wala akong
Okay, salamat. Sarado sila, ano? Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga aking kapwa kabanatueños na masisipag, ang ating pinakamalaking, pinaka-latest natin asking price dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa loob ng lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Medyo mura po ang karamihan sa ating mga gulay. Yan. Siya nga po pala, salamat po sa lahat ng mga bumati sa aking kahapon, sa aking kaarawan. Maraming maraming salamat po. At nag-like sa aking Kandidatura dahil nga po nag-file ako ng candidacy para sa konsehal ng bayan dito sa ating Cabanatuan City para lalo makatulong sa ating mga farmers at sa ako po yung magiging boses ng palengke kung papalarin tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Dante Viernes po, kasangga ng mga farmers, kaibigan ng mga kawani, ang boses ng palengke, Dante Viernes, Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow po. Bye-bye. God bless us all.